Bro, yung yellow, double yellow lane mga kabro, huwag nyo dapat sagasaan yan. Hindi kaya muna pwede tumawid yan mga kabro. Dito pag nakita nyo na yung putol-putol na white mga kabro lane, yan ang broken lane. So bago tayo maglipat ng linya, no? Lilipat tayo mga kabro dahil ay tayo ay kakaliwa o kakanan pala. Ayan, sabi nila mga kabro, yung mga driver lang daw ay madali lang daw ang trabaho. Hindi nila alam yung trabaho namin bilang driver ay yung aming isang paa ay nasa hukay na. Kasi kung sasakayin man yung bus sa amin, dala din namin ang buhay nila. Kung may pangarga naman kami, kami po ang mananagot kung anong mangyari. At saka, paano naman kung may mangyari sa amin, may pamilyang naghihintay sa amin, di ba? Kaya huwag niyo pong sabihin na ang aming trabaho ay madali lamang. Kahit kami ay isang driver na nakaupo lang sa aircon or hindi man aircon, hindi po madali ang aming trabaho. Dahil ang trabaho po namin mga kabro ay hindi mo po alam kung kahit paano mo pa pag-iingat ay kung talagang merong mga pasaway na mga motorista ang iyong masalubong ay wala ka pa ring magagawa. Kaya sa inyong mga nagsabi na madali lang ang aming trabaho, kayo po ay nagkakamali. Kaya saludo po sa mga truck driver, delivery driver, family driver, sa lahat mga driver. Yan, saludo ko sa ating mga kapwang driver, no.